Mishai! May question po kami.
Siya, yung niluto.
Mali.
Hindi ka lang.
Pero di ba yung time check dapat nandun sa ibaba?
Tingin mo ba?
Ma'am Lala. Ay, sorry.
Nag-edit po kayo.
Yes.
Ma'am Lala, may tatanong ako sa'yo dito.
Paano to?
Pag yan kayo, feeling ko, ikaw hindi ka talaga maganda.
Kasi naman! Sir Ton, may tatanong ako sa'yo. Kilala mo ba to? Ay! Ito. Kilala mo ba?
Ano yan?
Ito.
Sir Ton, ito, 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 ito!
Ito tayo. Kilala mo ba to? Ito, kilala mo to tayo.
Sino yan?
Tay, magulat ka ta!